Sino sa inyo ang nakakita na ng ganitong klaseng bulaklak? Ang tawag daw sa bulaklak na ito is Rafflesia iscadenvergiana at ito ang tinaguriang isa sa pinakamalaking bulaklak sa buong mundo. Kasama ng aking mga kaibigan, hali at ako yung samahan dahil pinuntahan natin ang napakagandang bulaklak na ito dito sa Baungon, Bukidnon. Tara! So yun guys, no? So good morning po sa inyong lahat. So ngayon ay andito tayo ngayon sa Baungon, Bukidnon dahil sa may pupuntahan tayong kakaibang klaseng bulaklak. Dahil ang bulaklak na ito is tinaguri ang pinakamalaking bulaklak sa buong mundo. Ito yung Rafflesia. Pero bago natin mapuntahan, <clears throat> excuse me, bago natin mapuntahan is kailangan muna tayong dumaan sa isang ritual bilang respeto sa kalikasan. So tara, ritual muna tayo guys bago natin mapupuntahan yung bulaklak. Tara.
Magsugod na ta ha.
Ay, sige dato.
Put, palimana na ho dengan palagulin tagulambong ang milig pantagas dumalungdong daw sa mailing ho.
So ngayon guys is ito yung alay natin. So bago tayo makapunta doon is kailangan natin ito. Papalihog ko. Yan.
Pila ka piso?
Piso imo.
Sige, palihog ko piso mi.
Rentoms.
Piso.
Toms. Na piso.
Yan.
Ya, ano ano.
Kanang ipakuan ang iyang tao ba hari.
Hari.
Ako di patalikod ko sa kagunuan
Imo.
Tara piso.
Ya, ihari, ihari bro.
Oh.
langon sila hamig tulog duma suhaan ang buog ikapito sa.
Urot na.
By the way, ito ay mahigpit na paalala lalo na sa mga gustong bumisita dito sa Rafflesia. Unang-una, bawal na bawal ho na dumiretso kayo dun sa bulaklak. Kailangan muna kayong dumaan sa isang sagradong ritual. Bakit? Dahil ito ay pagbigay respeto sa kalikasan at proteksyon na rin sa mga bisita na gustong pakita itong bulaklak na ito. So, ngayon guys is papunta na tayo sa Rafflesia. So, share ko lang sa inyo yung daanan natin is may ginawa na silang hagdanan. So, in short, hindi na masyadong mahirap yung pagdaan dito. Pero hindi siya simentado guys, kaya ingat-ingat lang baka medyo madulas. Pero as I said, ginawa na nila ng kalsada, ayun no. Tapos sabi nila doon pa daw sa may baba doon yung bulaklak sa may ilog. Tara. Alright. Grabe, share ko lang guys ha. Tanghali na pero ang lamig dito. Oh, tingnan nyo naman. Nasa kagubatan po tayo ngayon. So tabi po, tabi-tabi po. Oh, buti na lang linagyan nila ng buti na lang linagyan nila ito ng mga ano, yung mga kawayan para hindi masyadong mahirap daanan. Grabe oh. Tingnan niyo yung buong paligid natin guys. Oh. Grabe ang lamig. Yung simoy ng hangin, ang lamig guys. Woo.
So ngayon guys is grabe. Oy, shout out kay Ma'am Kakayo. Grabe yung mga tropa ko, Clyde Vlog, Boss Jeff. So excited lahat to in sa place. Day ma'am, may tanong lang ako ma'am ba? Ngayong ta ngayon lang tong taon ma'am, namulaklak itong Rafflesia ma'am.
Yes, sir.
This pero last, anong last na taon to nag namulaklak ma'am?
Ngayon lang. Doon sa kabila, twelve years na siya, hindi na nagpakita yung bulaklak.
twelve years?
Tapos, oo, twelve years.
Tapos ito yung yung itong puntahan natin ngayon ma'am.
Bago lang to, ngayong taon lang.
Ngayong taon? Ah, okay. So ito ma'am, more or less, it sabi nila pinakamalaki daw to ma'am. Mga ilang centimeter or ano tayo, itong laki nito ma'am.
Itong nag-bloom ngayon, sixty centimeters siya.
Ay, ang lapad.
Malaki talaga. Oh.
Halak ka.
Tapos yung dati, doon sa kabilang area, malaki yun. seventy.
Ah, dala, bali dalawang area to may ano?
Yes sir, dalawang area po yung Rafflesia namin.
Pero yung isang area ma'am, wala na, hindi na namulaklak.
Oo, pero buhay pa din yun.
Pero buhay pang Rafflesia, pero wala nang bulaklak.
Oo, wala nang bulaklak.
For twelve years?
twelve years na.
Halak ka. So guys, narinig nyo ha. Kaya, pero bago natin makita yung pinakamagandang bulaklak, kakaibang klaseng bulaklak, dadaan muna tayo sa yung sinasabi ko, eh, grabe yung akyatan natin, no? Hindi ito basta-bastang makikita ang bulaklak na ito. Whew. Shout out sa mga kasama. Oh. Alright.
Walang problema pagbaba.
<laughs> So ngayon guys is andito na tayo ngayon sa lokasyon kung saan makikita natin yung Rafflesia. Halika dito. Papakita ko sa inyo. Ayun oh. Ayun oh. Grabe guys. Ako sa tingnan natin. Papakita ko sa inyo. Ayun oh. Grabe guys, napakaganda nito. Then base sa tour guide is nasa mga sixty centimeter to. So hala, kakaiba talaga guys, napakaganda nito. Tapos uh, yearly o sobrang tagal ngayon is mga one week lang daw sabi ito. Grabe oh. Pero tingnan nyo, as you can see, may mga langaw sa buong paligid dahil ito ay napakabaho daw. You know? So baka nagtataka kayo guys, baka nagtataka kayo kung bakit may mga fence dito is uh, ito ay protektado. So ang nagpa-fence daw nito is sa ating ka, uh, lokal na ano na sa D E N R para maprotektahan dahil sa ito is sa mga paligid daw nitong Rafflesia. Ayan, kung nakikita niyo yung paligid nito is baka may mga buds nito. Naamoy ko na ito guys, naamoy ko. Grabe talaga yung amoy guys, talagang patay talaga. Hmm, kahit nasa malayo ako. Hmm? Grabe. Oh, grabe ang ganda nito guys. No? Tingnan niyo yung buong paligid. Nasa kala, ah, kagubatan talaga tayo. Kaya bihira lang natin na mga makikita ang ganitong klaseng bulaklak. Kaya ayun oh. Oh. Grabe, iba talaga yung biyaya ng Panginoon guys. Iba talaga yung biyaya ng Panginoon. Napakaganda. Ayun oh. Ko. Grabe ang ganda. Oh.
Nagi.
Ayun din bro. Oh, ayun oh. Ayun oh, andun talaga oh.
sixty ra gani na sir.
Hmm?
Unsa na lang to?
Yung nakita niyo kanina, yung pababa kami medyo mataas. Ngayon pa pauwi na kami. So as you can see, lah. Oh.
Bangil daan.
Bangil daan. <laughs> So ayan, tinapay dahil mahaba-habang paakyat to. So baka may titirik dun sa ano. So kain muna, kain sila. Shout out. By the way, guys, is maraming salamat kang Ma'am Kakay sa anak ni Dato sa aming kasama, sa kanilang pag-guide at sa mga katanungan na, na nasagot po ni Ma'am Kakay. Shout out kay Ma'am Kakay. Mabuhay po Ma'am Kay ha. <laughs> Alright. So ngayon guys, kain muna tayo ng tinapay. Tapos may mani, may mani. Alright, para kusgan ba? Ano mo na siya? Ba? So ayun guys, oh. So nakita niyo yung Rafflesia. Kahit ako guys, grabe. Namangha ako sa sobrang ganda. Pero bago natin makita yun, as I said kanina, dadaan muna tayo sa hindi hindi basta-bastang daanan. So medyo nakakahingal na guys, nakakahingal na. Oh, ayun oh. Sobrang taas pa nito. Alright, pero kayang-kaya pa nila ma'am, sila ma'am oh. Kayang-kaya, taga dito kasi sila ma'am eh. <laughs> At paalala din po, pagkatapos nyong bumisita dun sa bulaklak, ay kailangan pa kayong bumalik kina Dato. Kung naalala nyo, may dala tayong manok, kailangan natin tong pagsaluhan. Ingnon dato nga kanang kaingnon pud nila nga panampulot dato ba? Mo na yan ano.
Og mo ni karon, human, human ani.
Oh, lagi no. Oh, ano mga kabalo.
Dala, dala kaon na dayon.
<laughs> Naagi ko na ibala na kay nakapila pud nakaapil ang mga yana dato ba.
Ah,
Guys, ang tawag sa ganitong proseso or tradisyon is panampulot. Yan. So bago muna tayo kakain ng tanghalian is ito ay tatawagin itong panampulot.
amay sa magbabaya, iyang matuod sa iyang ka mag uh, pangkos ta ini sa pamangkusan dai.
So kain muna tayo. Native chicken.
Tabangan kanon. Ha. Lin, o kwan.
Mm. Sarap.
Kabo na, Ma'am Jo. Dito na na isang gabi, ma'am. Ang na, Ma'am Jo, be. Ay na ah. Kanina imo. Ay na, tanggap na.
At bago ko tapusin ang video ito, gusto kong pasalamatan si Dato Sandigan. Maraming salamat po Dato sa inyong pahintulot at pagbigay proteksyon din sa amin. Salamat po Dato. So ayun guys no. So kung napadaan kayo sa page natin at umabot kayo sa punto ng video natin ito is paki-comment kung taga saan kayo. And huwag din kalimutan i-subscribe Rentomz T V para updated kayo sa mga lakad natin. Okay? So kita-kits sa ating next vlog. God bless and rock and roll. Oh yeah. Woohoo.